Dito naman tayo sa Barangay Dancalan pa din, pagitan ng malapit sa Barangay Awitan, Paracale, boundary, malapit sa boundary. Ito pa rin yung danawan ng Awitan. Sa kabila nito ay Barangay Matango Vinzons. Ayan, danawan yan, palayan. Para na siyang ano, dagat. Sobrang lawak ng ano, baha. Pero hindi pa siya umaabot dito sa kalsada. Hanggang ngayon wala pa rin tigil yung pagbuhos ng ulan. December one, eleven A M, Barangay Dancalan. Ito yung Danawan. Baha na. Uh, two days na walang tigil na pag-ulan. Pang two days na ngayon. May mga batang naliligo. Yan po ay ano, palayan. Kung tawagin dito sa amin ay danawan. Pinagtataniman ng palay. Para na siyang ano, dagat.